Akala ng lahat na tapos na ang kanilang kwento, pero ngayon, isang bagong laban ang magsisimula. Kuroko, Kagami, at ang Generation of Miracles, magsasanib para harapin ang pinakamalakas na kalaban mula Amerika. Ito ang sagupaan na magtatakda ng kanilang tunay na hangganan. Ito ang Kuroko Movie 4, ang Last Game. Nagsimula ang kwento kay Kagami na ngayon ay nasa second year na sa high school. Pinapakita yung klase niya, at dahil bagong pasok siya sa second year, nag-self-intro muna siya. Sabi niya, galing daw siya mula Amerika, at ang future goal niya ay maging NBA player. Pagkasabi niya nun, lahat ng kaklase niya napawaw, kasi ramdam nilang ibang level talaga si Kagami, unique at outstanding. Next scene, pinakita naman kung paano siya mag-practice. Grabe, ibang klase yung dunk na ginawa niya, hindi kayang tapatan ng kahit sino sa court. Walang makasabay sa bilis at lakas niya. Doon naman pumasok yung moment na nagsorry siya habang nakikipagkamay. Sabi niya, kung i-compare ko yung basketball dito sa Japan kumpara sa Amerika, honestly, parang boring lang talaga. Kita mo agad sa mukha niya na seryoso siya. Sabi nung bagong transfer student, kita ko naman eh. Pero agad namang sagot ni Kagami, hindi ah, hindi naman ganun yung iniisip ko. Kaya sabi nung isa, okay lang, kahit ganun ang tingin mo, mas lalo ko tuloy nakikita ngayon kung ano ka talaga. Pagkasabi nun, umalis na siya. Pagbalik sa klase, napansin na naman si Kagami na lagi lang mag-isa. May mga kaklase pa ngang nagtanong, bakit kaya itong galing Amerika, laging solo lang? Sagot ng isa, baka may nakaaway sa basketball club, kaya parang ganyan siya. Habang nakaupo si Kagami, iniisip niya, nakaka-boring na talaga, wala bang kahit isa dito na pwedeng magbigay ng thrill o excitement sa akin? Kinagabihan, pauwi na si Kagami, naglalakad mag-isa. Bigla siyang kinilabutan at napansin niyang parang may sumusunod sa kanya. Paglingon niya, nakita niya si Kuroko na naglalakad sa likod niya. Sakto namang tumawag si Alex sa phone niya. Habang nag-uusap sila, biglang napatigil si Kagami sa narinig. Sabi ni Alex, may kinausap na ako tungkol dito. Hindi ako sigurado kung tatanggapin niya, pero malakas ang kutob ko na oo ang isasagot niya. Habang nakikinig si Kagami, ramdam mong may paparating na malaking twist. Sabi ni Alex, noong una, medyo may duda pa ako kay Kagami. Pero nung napanood ko yung video ng laro niya, sobrang na-impress ako sa gameplay niya. Kaya ngayon, umaasa akong magiging positibo rin ang sagot ninyo tungkol sa kanya. Next scene, magkasama na sina Kagami, Kuroko, at yung mga dating miyembro ng Generation of Miracles. Sama-sama silang nanunood ng isang espesyal na laban. Ipinakilala ng announcer, ang match na mapapanood natin ngayon ay laban sa isang sikat na American team, ang Jabberwock.
Kahit 18 years old pa lang lahat ng players nila, kaya nilang sumabay kahit sa mga NBA level athletes. Kilala sila sa buong Amerika bilang isa sa pinakamalalakas na streetball style teams. Pagdating ng Jabberwock sa Japan, ramdam agad yung yabang at intimidation nila. Dito naman pinasok si Coach Kagetora Aida, at sabi ni Rico Aida, buti na lang nandito si Coach. Siya lang ang makakapag-translate sa pagitan ng Japanese players at nitong Jabberwock. Sabi nila, buti na lang, nakakuha tayo ng free seats para mapanood ang laban na to. Since galing Amerika ang Jabberwock, wala silang alam sa Japanese, kaya si Coach Kagetora Aida ang nagsilbing translator sa pagitan nila at ng mga local players. Ang team na lalaban sa Jabberwock ay tinatawag na Team Strachey. Sila ay binuo mula sa iba't ibang malalakas na high school teams sa Japan. Kasamatsu Yukio captain ng Kaijo High, Imayoshi Shoichi captain ng 2 Academy, Okamura Kenichi captain ng Yosen High, Miyaji Koki player ng Shutoku High, Fukuda Hiroshi substitute player mula sa Rikuzen High. Kaya naman sobrang interesado ang lahat, lalo na ang mga dating miyembro ng Generation of Miracles, kasi parang all-star match ito mula sa limang iba't ibang powerhouse schools. At last, nagsimula na ang laban, Jabberwock versus Team Strachey. Sa opening tip-off, agad nakuha ng Jabberwock ang bola. Ang kanilang captain na si Nash Gold Jr., ang nagdala ng ball, at parang naglalakad lang siya sa park, ang easy ng galawan niya, parang walang effort. Sa isang mabilis na pasa, napakadali nilang na-shoot ang bola. Pagbalik ng bola, may isa pang Jabberwock player na nagdala, si Jason Silver. Pagpasa niya, muntik na sanang ma-intercept, pero dahil sa bilis at lakas nila, ang hirap makasabay. Kahit anong depensa, parang madaling-madali nilang mabasag. Sunod-sunod ang pasa ng Team Strachey, mabilis at maayos ang ball movement nila. Sa huli, si Okamura ng Yosen ang tumira at nakashoot ng puntos para sa Japan. Pero sa kabilang side, hawak na ni Nash Gold Jr. ang bola. Tahimik lang siya kanina, pero ngayon, nagsimulang magpakita ng tunay na galing. Ang bilis ng dribbling niya, sobrang smooth, parang hindi na makita ng mata. Bigla siyang kumilos, inakala ng depensa na mawawala ang bola sa kamay niya, pero laking gulat nila nang makita nilang nasa likod na pala niya ang bola. Ginamit pa niya ang siko niya para itulak pa atras at eksaktong napunta sa kakampi niya. Perfect pass, at easy basket ulit para sa Jabberwock. Sunod naman, bola ng #6 na player ng Jabberwock. Binabantayan siya ni Miyaji Koki ng Shutoku. Akala ni Miyaji, makakastop siya, pero grabe yung peke ng kalaban, kunwari, ihahagis niya pa atras ang bola, sabay biglang humarap at binagsak mismo sa mukha ni Miyaji ang bola bago umiscore. Halatang hindi lang sila naglalaro, nanlalait pa sila, at hindi pa doon nagtapos, bola naman ngayon ng #12 player ng Jabberwock, nagpakitang gilas pa yung substitute player mula Rikuzen, ang ganda ng fake na ginawa niya bago tumira.
Pero agad gumanti ang #7 player ng Jabberwock. Nag-fake din siya, sabay umatake sa harap ng depensa. Paglapit niya, bigla na lang niyang tinulak si Imayoshi pababa hanggang matumba. Pagbagsak ni Imayoshi, lumabas pang nakadila yung Jabberwock player, parang nang-aasar lang dito na sobrang nag-init ang dugo ni Omine, isa sa miyembro ng Generation of Miracle, na nanunood. Sabi niya, iba yung paggamit ng high-level techniques para makapuntos, nakaka-amaze yun. Pero itong mga Jabberwock, hindi lang basta nagpapakita ng galing, gusto pa nilang ipahiya yung kalaban. Habang pinapanood nila, hindi na rin nakatiis sina Kais, Midorima, pati si Murasakibara. Lahat sila, ramdam ang galit at inis sa ginagawa ng mga Amerikano. Sa huling play, hawak ulit ni Nash Gold Jr. ang bola. Ang bilis niyang nakalusot sa tatlong depensa ng Strachey bago niya i-drop pass sa kakampi niyang #8 player. Tumira ito at nakalusot pa sa captain ng Yosen, easy basket na naman, at doon nagtapos ang laro. Final score, Jabberwock 86 na Team Strachey 6, sobrang one-sided, parang wala man lang laban ang mga Japanese players. Pagkatapos, kahit talo, lumapit pa rin si Kasamatsu para makipagkamay sa Jabberwock captain. Pero bago pa man makaalis, biglang may nag-abot ng mic kay Nash, "Ang galing ng ipinakita niyo. Pwede bang magbigay kayo ng ilang salita para sa fans dito sa Japan?" Pag-abot ng mic kay Nash Gold Jr., akala ng lahat magsasalita siya ng maayos tungkol sa laro. Pero bigla niyang sinabi, "Kung magsasalita ako tungkol sa game na to, baka sumuka lang ako. Sa totoo lang, lahat kayo dito, hindi, lahat ng tao sa bansang to, bakit pa kayo naglalaro ng basketball? Dapat tigilan nyo na lang. Mas mabuti pang maglaho na lang kayo." Dagdag pa niya, "Hindi nyo nga kayang makipagsabayan kahit sa mga unggoy sa sumo wrestling. Pero kami, kahit sa mga unggoy, nakipaglaban kami. At ngayon, nandito kami para durugin kayo. Kaya tanggapin nyo na, lahat kayo, mga unggoy lang na nagkukunwaring basketball players. Hindi kayo karapat-dapat sa larong to." Pagkatapos nun, dumura pa siya sa kamay ni Kasamatsu, sabay lakad palayo kasama ng buong Jabberwock. Sobrang nakakagalit yung eksena kaya agad silang pinigilan ni Coach Cage Tora Aida. Sigaw niya, "Hoy, mga hambog! Huwag kayong umalis ng Japan agad. Magstay pa kayo rito ng ilang araw. Maghanda kayo dahil magkakaroon tayo ng rematch." Nagulat ang Jabberwock at tinanong nila, "At kung matalo ulit kayo, ano ngayon?" Diretsong sagot ni Coach Cage Tora, "Kung matalo kami, hihingi kami ng tawad sa buong bansa at kusang aalis dito.
Tumawa lang ang Jabberwock players. Pero si Nash, confident na sinabi, "Sige, this week, mananatili kami rito. Ipapatunayan namin na tama lahat ng sinabi ko." Kinabukasan, nag-group message si Coach Kagetora. Isa-isa, dumating ang mga tinawag niya. At nang makita nilang muli ang Generation of Miracles at si Kagami na nakatayo sa iisang lugar, naramdaman agad ni Akashi Seijuro ang excitement. Sabi niya, "Ang saya, dahil muli tayong maglalaro bilang isang koponan." Sabi ni Coach Kagetora, "Buti na lang at kompleto na kayo." Tinanong ni Kaiz, "Coach, teka, nasaan yung dalawa? Hindi ba't sila yung tunay na dahilan kung bakit natalo tayo dati? Paano tayo lalaban kung wala sila?" Ngumiti si Coach at sinagot, "In-invite ko na rin sila. Hindi pwedeng wala sina Kagami Taiga at Kuroko Tetsuya sa laban na to." Dumating nga ang dalawa, at sobrang natuwa si Akashi Seijuro. Sabi niya, "Tama, kung wala sila, hindi magiging kumpleto ang koponan. Pero, may narinig din akong tatlong players na isasama." Tumango si Coach Kagetora, "Oo, sina Furuhata, Kawahara, at Fukuda, sila ang magiging substitute players." Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.